Yung time na yun, napapansin ko na may parang magbubusina sa likod ko. Hindi ko akalain na ako pa yun. Kasi may dalawang, dalawang kami motor na ina, ano, nasa harapan niya. Hanggang sa nag-minor na nga ako dyan, nagbagal lang ako. Hanggang sa pagtapat sa akin, bumusina pa rin si Kuya sa akin.
May nalaglag kang gamit.
Ha?
May nalaglag kang gamit. May Oo, mayroong pouch na laglag.
May gate?
May nalaglag kang gamit.
Ha?
May nalaglag kang gamit. May Oo, mayroong pouch na laglag.
May gate?
Hanggang sa umalis na si Kuya dyan, di man lang nakapagpasalamat niya. Iniisip ko kasi kung ano ang nalaglag sa akin. Titingnan ko sa left and right ko kung ano ba yung nalaglag. Yan, palinga-linga pa rin ako. Hindi ko namalayan na bukas na pala ang aking bag hanggang sa makita ko na.
Sir, dito na po.
Thank you, kuya. Yung time na yan, iniisip ko na habulin ko si Kuya para makapagpasalamat ako ng personal sa kanya. Pero hindi ko na siya nahabol. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Kuya.